Nandito po kami, hindi para manggulo. Mabuhay ang ating kapulisan!
Mabuhay!
Lagi kang ipagdarasal.
Pilipinas,
Dakilang Ama, nandito po kami ngayon sa harapan ng palasyong ibinigay mo para sa bayang ito. Kaharap po namin, Ama, ang aming mga kapulisan na sadyang ito po ay itinakda mo na sila ang magiging pacemaker sa bayang ito. Sabi niyo nga po, Ama, mapalad, mapalad ang pacemaker dahil ipinagpapala po ito. Huwag niyo po sanang pabayaan ang mga kapulisan namin ito, Ama, na magamit laban sa kapwa niyang Pilipino. Walang imposible sa iyo, Ama. Ang mga lahat ng pangyayaring ito ay meron kayong mensahe sa amin.
Kami ay ipinagpala mo rin dahil binigyan mo kami ng lakas loob para tumayo sa bayang ibinigay mo sa amin. Ama, maghari nawa ang kapayapaan. Maghari nawa ang pagmamahal at pagmamalasakit. Kaya Ama, sa oras na to, ang himala ay nasa iyo. Ang bayang ito ay para sa Pilipino. Patawarin nawa kami sa aming pagkukulang sa bayang ito at sa aming mga kababayan. Muli, ang bayang ito ay dapat ipaglaban. Paglinawin mo po ang Pilipino. Paglinawin niyo po ang may kapangyarihan. Makita po sana nila ang mga kapuspalad nating kababayan na nangangailangan ng serbisyo ng gobyernong ito. Nandito po kami hindi para maghimagsik. Nandito po kami hindi para manggulo. Nandito po kami para ipaalala ang tungkulin ng bawat isa sa amin. Ang lahat ng biyaya, ang lahat ng bagay na ginawa mo para sa mundong ito, pumupuri at sinasamba po namin kayo sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Pagpasensyaan niyo po kami. Kaibigan, kuya, ate, mabuhay po kayo. Aalis na po kami para hindi na rin po kayo maabala. Mabuhay ang ating kapulisan!
Mabuhay!
Mabuhay ang bansang Pilipino!
Mabuhay!
Mabuhay si President Duterte! Duterte! Muli po, salamat. Samahan niyo kami kay Digong ibalik sa bayang ito. Mabuhay po ang ating kapulisan.